So, binibisan po si Raiko mga idol.
Binibisan po mga idol.
Yan po mga idol. Yan. Pwede na korna?
Pero,
Ano? Yan, dyan. Zero. Yan. Huwag na. Yan. Yan. Yan.
Papunta na po kami mga tol kay Rayko. Sana.
Sige bro. Sige bro. Bro, ano?
Ha?
Pinsan to? May nagsalita daw. May nagsalita. May nagsalita daw. May nagsalita daw.
Hmm? Mate ka bro. Magkakapoy mo ka bro.
Ito, ganyan bro.
Na nagsalita.
Nagsalita ito niya oh.
Dinig ko kanina mga idol. Lakas ng salita niya.
Ha? May bakas?
Ay, dara oh.
Kagabi pa to bro.
Ay, maadi.
Hmm? Hmm.
Nakabakas oh.
Parang mga bata yung ano?
Ay, wala bakas.
Bakas. Yung bakas ng paa mga idol.
May bunot bro. Tago lang yun sila.
Meron talaga itong
Tara, baka niluluto yung tayo nito.
tara, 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 tara. Si Raiko, si Raiko.
Sila si Raiko ba?
Raiko itong unahan.
Nahanap si Raiko ba?
Yun na yung imbestiga.
Tara, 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 tara.
Hindi lamat ito ba?
Baka nalamat na tayo.
Unsa to? Dito sa galing bro. Dito nag anong tubig oh.
Ang galing.
Parang pinapaikot na tayo ah.
Di ba? Nandiyan si Rico.
Ano, wala sila ko.
Ha?
Ay, tara. Nabasa na sa ulan ba? Ulan yan.
Si Rico?
Buhay pa. Buhay pa, buhay pa.
May mga uwak bay.
Bantay, bantay, na manay uwak ka.
Rayko!
Buwak yan, buwak.
Ayun, buhay pa.
Abwak, abwak.
Buhay pa siya mga idol.
Kaya magkakanto niya ang ilang itong tao.
Gutom na ka, Rayko? Rayko?
Gutom na daw, gutom na daw.
Gutom na ka? Lawa man tayo dala pagkaon day bay.
Bago ang lahat, lab, iilis din na, lab. Ikaw ilis.
Bisa naman si Rayko, bro.
Si Dulo.
Baka magilis, be.
Okay, dito.
Oo, ay.
Baka no.
Gutom na ka?
Lalaki, biya na. Oh.
Ito ang Rayko.
Bisa naman si Rayko.
Bisa na siya.
Bantay ha kay may abwak.
Baba mo.
Lah.
Dahil nga singit rin.
Kay gayro.
Kwenta ka na, Pogs? Kaya nga putol na, Pogs?
Kwenta ko lang gani gay na kay Mitchi. Di. Ay naggayo eh.
Ay, sige na, sige. So, binigyan sa po si Raiko mga si po mga idol.
Binibisan po mga idol.
Ayun.
Pag human ilis bro, ibuhatan siya nato bro.
So,
Para balhin dito kay Mitchi ba.
balian to bro.
Ikaw, ito Try nyo buhat.
Para isa na lang ba?
Try natin buhatin.
Try na to ba?
Buhat din.
Buhaton.
Baka mabuhat din siya.
Pag buhat natin, okay.
Oo.
Yan, bagay kay Raiko. Yung damit, malaki lang. Malaki.
Okay lang.
Malaki sa kanya.
Ay,
Para siyang ano, para siyang estudyante na ngayon. Titignan. Nakapag-aral ka ba, Raiko?
Bakit may sila ng bataan ba?
Basta na eskwela na bro ba kagi ano ra?
Raiko? Raiko? Nakapag-aral ka ba?
Oo.
Ha?
Oo daw. Oo daw bro.
Kasamot lagi nagtagalog lagi.
Naral man daw.
Nakapag-aral bro.
Ah, pag-aral siya.
Aral din siya. Aral din ay, ati na.
Maunan dyan.
Hindi na nakapasok sa eskwela niyan.
Maunan ko bagay.
Sino
Ipatakdan ro kuan mga idol.
Sino
Nawala yung paa.
Tagal siguro itong ano sa kanya na naging ganito.
Tagalog sa kuan. Takod.
Pero nakapag-aral pa siya bago siya naging ganito.
Kuan og aswang mga idol.
So, ganat bataan ko talaga siya noon, di ba?
Sa Tagalog anang gikuan takdan.
No gani na.
Ha?
So, ito lang natin.
Nang gitakdan.
Ara sunugo na bro.
Kolam.
So, siguro estudyante siguro siya.
Mo alam.
Sunugo na, sunugo na.
Bago siya naging ganito. Pero may pinakain siguro sa kanya bago siya.
Ah, wag na lang tagalan tayo mga idol. Kuan kagi kuan
Sunugo na.
Patakdan.
sapian.
<laughs> Sapian.
Kuan idol.
Mga bawat
Anong sinasapian?
Ang gitakdan ba?
pinakain na natin mga idol.
Ha?
Ah, ginawang aswang yan.
Laway lang yung
Ngayon na lang. Hindi ko na Tagalog.
ginagamit Mga idol.
Ang aswang daw mananggal.
Nay, kutsilyo bro.
Viral pala ito mga idol. Kaya mga Tagalog.
Kutsilyo daw.
Lamas ako, bebe.
So, ano
Sa totoo lang mga idol, no? Ganito po yan mga idol.
nangyari sa kanya mga idol ay aswang mananggal siya.
Yung mga aswang po mga idol, hindi po sila takot mga idol.
Lamuha.
Makipaghalubilo po yan sa mga tao na kagaya natin mga idol.
Lamuha ba yan sa mga tao niyo?
Pero ang kakaiba lang mga idol, kapag gabi na nag-iibang anyo sila. Basta gabi sila mga idol. Kaya niya mag-ibang anyo.
Ay, ano bro? Kunin natin ng
Magpayag.
lagyan natin ng ano yan.
Natawa nga ako bro eh, may nag-comment daw mga aswang daw, natatakot daw sa mga araw.
Oh, naagani daw no.
Hindi po mga idol.
Hindi ay.
Hindi man niya takot na.
Hindi na tinuod nga na.
Sila po ay gumagala din, kagaya natin.
Ano lang yan?
Naghahanap yan sila ng biktima.
Naghahanap ng biktima kung sino yung masalinan o sino yung
Hindi yan, ano bro, hindi yan vampira bro, para matakot sa araw bro.
Ano nga yung sabi ko sa kanila.
pwede nilang
Pasig yung mga
Yung sa totoo lang mga tol, no, yung nagsasabi na yung mga ano, mga aswang hindi na gumagala sa araw.
mga aswang.
Di yan totoo, gumagala yan sila sa araw, naghahanap yan sila ng mabiktima nila.
Mo gani bro,
Lalagyan ng laway.
Pag nasalamuha mo sila, parang normal din sila na tao, pero hindi yan sila nakipaghalo-bilo, no?
Kapag hindi po magamot agad mga idol, ay
Yung nakipag-usap sa inyo, nakipag-usap.
mga idol, pagpapalagay ng
gumagala na yun, no?
Gumagala lang yan sila para makahanap sila ng mga biktima.
Kaya nga nakakaparami ang mga yan kasi
Nambibiktima.
Oh, nabibiktima yan sila.
tuwing umaga ay gumagala yan sila noon. Sige, Tagalog nang manakod gani.
Yun din.
Pahawaan.
nahawaan.
Ah, hawa pala.
Hawa sila tuwing umaga mga boss, pinapadaan nila sa mga pagkain.
Nanakot. Hawaan pala bro. Hawaan.
Pagkain, laway. Oh, laway.
Yung mga idol, gagawan muna natin ng kubo si, ano, si Raiko mga idol.
Laway. Minsan yung iba,
Kayo mga naniniwala.
Pagkain, yung iba, pagkain.
yung nakainom mo.
No, kung
Inom tubig yan.
Kuha muna tayo
mayroon mang taong hindi kilala
Ingat, ingat sa may
ng
Yung uhaw na uhaw ka na, tapos may nagbigay sa'yo ng tubig, mag-iingat
nyo, hindi yan kayo magpakain basta wag niyong kainin.
kung nandito kayo sa
ka.
Mo na
kagubatan mga
lagay natin siguro
try mo sa aso
Yung
idol, may nag-alok sa
or
ginagawa nila
inyo
pag kumain yon.
para maging katulad ka nila,
masilungan niya.
ng mga pagkain, huwag niyo pong
para pahawaan ka nila, hindi mo makikita yan.
Mga idol,
tatanggapin yan.
Pag inom mo yan, saka ka magiging katulad nila.
Kasi yun po ang Patayin ko gagawin ng mga Bahala sa ano?
Kaya nga ako, kahit saan ako magpunta, pag uhaw na uhaw na ako, hindi ako, nag-iingat ako sa
Aswang.
Di ba wala to nadala
Yung
pag-iinom ng tubig mga tol.
katong nakaraan bro ang ano?
damit ni Raiko mga idol, sinunog din namin.
Ang sundang bro.
Ganun pamamaraan.
Asa mo to gibutang?
Asan yung tago bro?
Yung
Tago.
Ay!
lagari.
Ang sundang ba ang gidala?
Tama pala. Yung paggawa namin ng kubo. Teka.
Nalimutan mo bro?
Nato dra, gitaguan
Ulyanin na ako ah.
Na ano to diri gitago niya to.
Yung lagari kung saan mo nilagay.
Ay, andun. Tabi kay Michi, kukunin ko muna. Kukunin ko muna mga idol.
Try yung buhatan si, kuan, buhatan si Raiko.
Buhatin niyo daw.
Basig maarsa ba?
Kaya ako rin kuha tong kami. Sundang kuan ba?
Baka
Tabag ko asin butang. Kita sa bro, basta madala dahil na to.
yan, sinunog na po nila yung ano,
Sinunog yung damit.
Nako sa buntod, Pogs.
damit ni Raiko mga tol.
Doon sa saging, Pogs.
Yan, sinunog na po.
Pogs. Nasa buntod ba doon sa saging? Kukuha nga ng kahoy.
Kukunin.
At ano? Ah.
Anahaw.
Anahaw, anahaw.
Pabansang ano.
Ganyan pamamaraan namin mga idol.
Maghanap din ako ng
Para
kahoy-kahoy.
umalis yung mga nasa mga
Oh, dito, panggawi.
Sinunog na po yung ano, damit ni Raiko.
orasyon na
Kanang mga nakabalot bro ba?
Wala ka bang namataan dito Raiko na pa dito sa paligid?
nakabalot na orasyon dito sa damit nila.
Hindi pa namin nasubukan si Raiko mga idol na dalahin namin sa ano.
Tanungin si Raiko ba kung mayroon ano ba siya ng mata ba na ikot-ikot dito hindi mo nakita. Ikaw mas napansin mo. Baka kasi napansin mo wala kung sino nagbigay ng pamiti.
Raiko, natay na pansin na may naghatag ng kuwan. Ay nagpaikot-ikot dito ba? O nagtutuyok ba?
Wala. Ha? Ha? Nakita pa dito niya lab.
Nakita mo kung sino yun?
Ha? Nakita niya kung ang hatag sa pamiti ba? Ang tao.
Kilala mo o hindi? Kaila ba ka o wala?
Wala. Hindi niya kilala. Hindi niya kilala mga bossing no, kung anong siya nakita.
Kaya.
Malaki yung damit ko.
Try nilang ano, pag si Raiko hindi nakapako sa ano, sa kasamahan niya, bubuhatin namin para pagsamahin silang dalawa ni Michie para hindi na kami lalakad pa ng malayo.
Oh. Oy.
Kailangan sundang.
Ha?
Try daw, brother, arsa.
Wala mo kitaan?
Kuan ba, wala ba nakapako na si Raiko?
Ha? Naa?
Try daw na to, brother. Try na to ba?
Sige.
Kaya ron og maarsa na to siya, isa na to sila Michie.
Nasa sulod no, kakuha no. Kamichi no, isa na to.
Oh.
Oh, wala si.
Isa na lang.
Pagsama natin siya dalawa. Para mabuhat natin.
Sige, sige, sige. Buhat, buhat natin.
Try yung ano bro, orasyon na bro. Bitbitin niya si Raiko. Ako.
Gipako siya?
Ako kaya bon?
Gipako gid ay.
Muntik na, muntik na. Malapit na. Malapit na.
Sako eh.
Parang pinagparusahan sila mga idol.
Yung bugata yun. Try nyo.
Kaya nyo buhatin.
Buhatin.
Sobrang bigat ni ano, Rayko. Nakapako siya mga tol, hindi po namin mabuhat po siya.
Pako mga idol.
So dito na lang po namin siya gagawa ng ano, ng kubo niya. Yan po yung ano, damit ni Rayko.
Yung mga idol. Yung bigat mga idol.
Pahiram daw,
Masamang balita, bro.
Doon sana namin lalagay kay Mitzi mga idol.
bro. Pahiram daw ka bro.
Masamang balita.
Yung ano.
Yung chinilas ko na
Pero,
Ha?
Nanguha na si
retire.
Nag-retired.
G-Pox
Uy.
sa
ng mga kahoy para ilagay doon namin si Raiko.
<laughs> Ano? Ito po yung ano, damit po ni Rayko.
Kaso hindi
Ano?
Lata na niya.
Tayo na. Ano?
Ah.
Hindi natin mabuhat mga idol. Lilipat sana namin doon pa
Pa.
aso.
kailangan makuha natin yan.
Isang tao lang ba ang nagpako sa'yo at nagpako kami, Chick?
Sara daw, bro.
Isang tao lang ng ano?
Isa lang daw.
Nagpako sa ilaha.
Isa na daw. Isang tao lang.
Siguro bro,
Kailangan talaga mahanap natin yan.
pag napakain si Mitzi siguro bro.
Isa lang daw ang nagpako.
Raiko!
Bro, nakita mo ba dito, Rayko? Yun ba yung nagpako sa inyo? Nakita mo ganina dito?
Ah, nanas bukod so. Bukod TV.
Tagal, Bisaya na po siya.
Rayko, katong nakita ni mo day ganina, mao ba to'y gapako sa inyo duha Michi?
Yan. Ipog no. Oh. Anak. Tundang po.
Wala dito.
Yun talaga daw mga kabusing no. Sayang, di natin naabutan ba?
Dito na lang natin gagawa ng kubo bro.
Yan, gawa natin yung kubo siguro.
Gawa na natin.
Doon sana namin lalagay yan kay Mitzi,
Tapos i-ano lang.
Kuha tayo ng ano, brother, yung pang ano, pang poste.
ano, tabi ni Mitzi mga idol. Kaso hindi lang
Poste, lagi.
Sige, ako maghawak diyan, brother, yung sundang.
Sige, sige.
kailangan siguro mga idol.
Kuha tayo ng ano.
Ako'y taga-buhat.
Kuha tayo ng cellphone para mahuli natin yung pako sa kanila dito mga idol.
Tayo nagsanga-sanga bro, para makabitan mo ta bro.
Videohan natin yan, bro.
Ha?
Boss, raman kayo ni.
Pataas daw, bandaw.
Pwede na korna.
Nakaso na na.
No?
Ako bro, na kayo.
Nakaitom itong bro, ang dagat nito ang tabok bro. Nakaitim.
Pwede na, no?
Ay, ba dito?
Ang kana, ang kana kataas.
Dire ako.
Malaki, malaki.
Rayko.
Gawan muna namin ng kubo sa Raiko mga idol.
Bubo, siguro eh.
Ha?
Dire siguro.
Ano na? Asa dito? Asa ganina? Mo na ganina? Ito na.
Ano mo naman?
Iya, taas ka na. Taas naman ka na.
Crocs dia eh.
Balo na.
Dito yun.
Dito, dito, ano, dito.
Parang mapuputol yung ano ko ah.
Dito gamay.
Lower body ko. Sakit.
Uy, may ganda lang, baka tamaan si, ano?
Bro.
Taas yun, bro. Taas yun, bro. Taas, bro. Bro!
Kabulin yan. Bro. Bro.
Ano yan? Pati. Ah!
Binaga na to ni bro yan. Ano saging bro? Bro. Bro.
Bro! Kita, bro!
Ano to saging?
Yan na lang.
Puso ko to saging. Paksit man yun. Ngat-ngat niya. Ngat-ngat niya. Ngat-ngat ng mga kalahi niya.
Balik na ako pagkatapos. Ang manggal. Sobrang dami na naglagay ito Ngupot.
Ay, Diyos ko.
Bro, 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 bro. Bro, bro. Bro. Nakita ko, bro. Tuloy-tuloy, bro. Ay, ito, tuloy-tuloy.
Hindi pala talaga doon. Hindi pala talaga.
Wala siya.
Mahaba yan ah.
Mahaba.
Taas.
Love.
Dito na siguro ganyan.
Grabe itong sarili.
Yan ito na.
Yan na lang.
Ha?
Yung isa, yung taas. Mataas. Yung mataas.
Gago sakit sa akong tiil.
Dito na siguro. Parang napagod siya.
Gitusok. Tapos,
Yung nalalanahan namin yan.
tadaan!
Yan. Okay na yan.
Walang isa.
Oh, isa.
Dalawa.
Tumba sila niya, natumba siya kanina.
Dalawa. Ay, isa. Isa na lang.
Isa lang.
Be, ano ko eh.
Nasumoy, magig ko dito sa bangag, no? Yun mga kaibigan, no? Pahinga muna ako mga kaibigan habang ang mga boys ay nagagawa ng
Tayo na.
Buwan eh.
mga rice ko mga kaibigan.
Kumain na ito.
Higa muna ako dito at syempre, tignan niyo din ako. At Bukod TV.
Pinakaw lang.
Oh.
Parang nasa bahay lang ah.
<laughs> Napahinga muna ako bro. Sakit na il ko bro.
Pinakaw.
Katong gituslok lagi. Yan.
Luya na ni Rayko oy.
Ako yung kumuha ng Aral daw eh.
Nag-eskwela gali na bro. No?
Aral daw.
Nag-aral pala si Rayko. Pero yun. Yun, okay na lab. Nasunog ko ng ano, sa nina.
Dito no.
Ano?
Diyan.
Ito, na, pudpud ng mga kaibigan yun. Parang buo lang yan, pero sunog na yan.
Walang isa.
Yun. Yun,
Kuha mo tayo ng mga kahoy mga idol.
abo na yan. Abo na yan mga kaibigan.
Yung si Rayko. Yung trip niya idol. Kaawa yung bata. Kasi baka umuulan na naman. Kasi panay ulan dito sa amin.
Kailangan lagyan si Raiko ng ano, mga bubong.
Panay ulan kasi dito bro.
Para hindi siya maulanan.
Para yun.
Oh, kompleto na yan, Dance. Wala isa.
Makain ito. Sobrang init ng Pilipinas ngayon.
Wala isa. Haligi.
Haligi.
Tali bro. Tali.
Oh.
Sure.
Ano, may tali na.
Oh. Oh. Bro Dansky.
Tali, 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 tali.
Mubo man siguro na.
Bro na bro.
Mubo na eh, mubo.
Ganyan.
Up.
Ganyan lang paano?
Oh, pa-slide.
Okay, ano yung isa? Ipantay mo.
Ito lang natin ito.
No, kuha pa tayo ng ano. Tali.
Tali ko.
Ano lang kulang. Apat na lang ay ano, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na lang kulang, lima. Yung para sa bubong na lang.
Anong kapangyarihan ni Raiko? Ang damit at ginamit ni Raiko.
Oh, sa bubong.
Damit ni Raiko, nakita na natin yung damit ni Raiko.
Oh, kahoy.
Yan, yan. Dito yan sa bubong.
Yan, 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 yan. Yan, yan. Bigyan mo kayo sa bro.
Nagbabaga mga boss.
Ano na, nang
Nagbabaga.
makaingon ka ba nga ano, pero ano na sila, ba mapudpud na ba?
Ito mo.
Ngayon ako nakakita ng damit na nagbabaga ba.
Tali na to.
Daran.
Talian para ma...
Taas yung isa mo, brother.
Karamihan sa mga
Taas yung isa no.
Ito lang ah.
damit nagliliyab na kaagad.
Oh, kana.
Pero ito mga boss, nagbabaga pa.
Baga.
Yan
Eh.
Zero. Pasok zero.
Yung luma lang ito na damit mga boss, sunog na ito, no?
Ano dito? Yan, just.
Zero. Yan.
Ah.
Pero ito, nagbabaga pa. Hindi pa agad masunog talaga.
Yan bro, si tatay bro.
Makikita niyo mga boss.
Tatay dito bro.
So may mga sa mong kubo-kubo Rayko.
Nagbabaga talaga.
Okay ra.
Ha?
Nagbabaga.
Okay ra. Basta ko yung tang
Parang hindi ka masyadong nagsasalita ah. Tahimik ka.
Tahimik lang sa umpisa.
Nalungkot yan.
Nalulungkot yan kasi matagal na siguro yan.
Siguro nalulungkot siya mga idol. Iniisip niya siguro yung pamilya niya. O ano man. Iniisip niya. So, yan.
Pahingi ng kutsilyo po.
Sa mga supporter natin dyan, ha. Mga nagsasabi na pinapabayaan daw namin yung mga bata. Si Michie at si Rayko. Hindi po, yung totoo mga idol. So lagi po kaming dumadalaw dito.
Lagi po kami dumadalaw sa mga
Siguro bukas mga idol, sisimula namin sa paghahanap ng ano, ng lower
Your body.
yan o.
body ng mga bata na to mga idol.
Nagawa na namin ng ano.
So sana po, abangan nyo po yung bawat upload namin ng Team Katakot mga idol.
Pansamantalang silungan.
At lagi nyo masusubaybayan mga idol. Kailangan natin madugtong yung mga katawan nila para ano naman idol, para mabalik sa masayahing mga bata to.
Bro, gwapo ni bro sa ano bro?
Oh, para bumalik normal.
Oh.
Gwapo ni tulo-tulo
Yan bro.
Siguro bro, nakakilala to siguro sila Michie
sa pikas, kag pikas nga area ba?
Silya ba?
dahil siguro sa ano no, paghahanap ba.
Yan, dito po.
Ang likot mga tol.
Nagkatagpo, nagkaano siguro sila, nagkatagpo ni Michie kaya naging kaibigan to ni Michie.
Okay na yan, bro.
Yan bro, bro, yan, yan bro.
You know?
Baka rin niyaya yan ni
Naiisip pa yung mata ni
Tagalog
Michie ba?
Raiko mga idol.
yung, ay, Tagalog, bigyan. Bigyan ng pagkain.
Yan. Hindi ko pagkain.
Sa Bisaya, ang bigyan.
Bago na.
Parang may pasa siya dito bro.
Bago yan.
Bro, pasa siya dito.
Oh. Sa mata?
Oh, sige po.
Bakit may pasa yung mata mo, Raiko?
Mo siguro na pagtabang sa iya katong nakaraan bro.
Ah, mao gyud.
Katong gitabangan sa ba?
Oh, yun nga talaga daw.
Yung tabangan niya.
Ay, hawakan mo, bro,
Yung pinagtulungan na siya.
Oh, yung pinagtulungan siya.
ako maghanap ng tali.
Ito mga idol, no? Ito yung lugar nito mga idol. So, noon, dito kami nag-explore.
Mga idol, so samantala po ito mga idol, wala po sila maulanan mga idol, kawawa naman mga idol.
Akala namin, paubos na sila mga idol. Pero nagkakamali pala kami mga idol. Yun pala mga idol. Bigla pala silang lumipat siguro ng ibang location. Sa kanya siguro bumalik dito mga idol.
Yung na, tumahimik na.
Marami na sila. O, tumahimik na. Matagal kami hindi naka-explore dito mga idol.
Dito sa tunga.
Kulang pa isa.
Sa isa tunga.
Mahigit isang taon din mga idol.
Kulang pa isa.
Sa tunga.
Kada siguro ano?
Sana masubaybayan natin yung kwento ng mga bata na to.
Tahimik ka. Ano ang isip mo?
Dahil nag-sacrifice talaga ako, lalo na kay Michi mga idol.
Hindi mo na ba pamilya mo?
Kapag takot ko pagsipsip ng dugo.
Ano yan?
Para maging
Ano, huwag kang mag-alala.
Ah?
Tutulungan ka namin, no? May balik yung
maayos yung
Ah.
katawan mo.
ano ni Michi mga idol, pakiramdam. Kasi kapag hindi talaga nakasipsip ng dugo, ano, mamatay din sila.
Tulungan ka lahat.
Tali po.
Siguro ganito din siguro si Raiko.
Tulungan ka namin.
Mamamatay ba kayo, Raiko? Mamatay mo, Raiko, di makasipsip ng dugo.
Yan o, sa'yo dyan. Yan ka, Pogs. Pogs.
Matay ni.
Gamitin mo yan, Pogs. Yung bro.
Mamatay, mamatay nila to.
Mamatay gid, no? Mamatay talaga sila mga kabusing, no?
Pero pag normal na tao yan bro, wala na na.
Pag hindi makainom ng dugo.
Maski makakaon, maski unsa na lang kaon.
Bro, baka nakasipsip din si Michi ba?
Hmm?
Baka
Wala.
Oh, nagdala kag dugo sa manok, bay.
nakasipsip si Michi ng ano, dugo ng lalaki na ano, pinain sa kanya, pinakain ba?
Gay na? Wala bro.
Ha?
Wala.
Parang wala naman bro. Ingon mo siya, wala daw.
Wala kay nakita ko diri niya bro. Oh.
Mutanan ako siya kanina.
Iya ba wala.
Yun, tinanong ko si Michi kanina mga boss.
Tan-aw ko iya ba.
Nakakain ba siya ng
Sino bro?
Wa man dugo.
Bro, bro.
wala naman daw.
Ah, bro, sida.
Ganito mga idol, no?
Sida na, sida.
Kailangan mag-teamwork para mabilis yung ano, yung makita
Bye, bro. Nakakuha mo na bro. Naka-level host.
Ano bro?
yung mga bata.
Naka-eskwela na bro.
Pansamantala lang ba?
Yan, maso na ni.
Ha?
Hindi sila mabasa mga idol sa ulan,
Magamit din yung
Sino yung ano dyan? Sino yung
initan.
pagiging carpentry ng mga to.
mason?
Por, okay na, por.
Por! Okay na, por! Yung, ano, por!
Por? Pordoy?
Yung!
<laughs> Pordoy, panginsik.
Por, dire, por.
Por!
Dire, por.
Parang tahimik ngayon love.
Huwag mo na lang. Ayan, bro.
Por.
Ha?
Por. Purman.
Porman.
Parang tahimik.
Purmandar.
Ayun na, dito nga na.
Yan, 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 yung atip, yung atip, yung atip!
Ya, atras na, atras na.
Yung atip, yung atip!
Yan.
Atip, atip, por ma.
Atip, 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 atip. Atip, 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 atip.
Ah, huwag na, huwag na.
Wala na, okay na yan. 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 Yan.
Yan muna, baliktad!
Yan.
Bahay na sa ko.
Yan, yan, tama na yan. Yan, yan, yan.
Yun, may bahay na si Raiko mga kaibigan.
Yan, magaling talaga magpabahay itong mga to, mga kabusing.
No?
Parang basketball lang ba?
Yan.
Lagi nakakainom ng Pepsi kapag init yung ulo ng kalaban.
Yan, yung katakot po ay may pabahay.
Mm.
Bro, lagi tayo makakainom ng Pepsi kapag mainit yung ulo ng kalaban, hindi na nakakapokus.
Oh.
<laughs>
Masarap yung Pepsi.
Pabahay ng Team Katakot yan bro.
Ha?
Pabahay yan ng Team Katakot.
Taas mo daw.
Parang nagiging charity na tayo yung channel natin bro.
Mm.
Meron na kayong pabahay oh.
Naging charity vlog na bro.
Yan.
Kaya naipabahay na ta.
Napabahay kami kay Raiko mga idol.
Yan. Yan po mga idol, yan. Yan.
Kung ganyan lang siguro kasimple gumawa ng bahay mga boss,
Lagyan na sa taas na mabigat para hindi bigat, mabigat para hindi balik ng
Mm.
siguro marami tayong matutulungan.
hangin.
Para hindi madala ng hangin.
Mm.
Ayun, dito, ayun, nakita ko pamilya.
Ah, yan.
Yan. Yan.
Okay.
Yan.
Tapos na po mga idol.
Ay, salamat.
Ayos na, Raiko.
Ayos na.
Good na Raiko.
Di ka na yan mababasa, Raiko.
Anong kulang? Unan? Unan tsaka
Raiko. Paano yan makakahiga, loko?
Yun, tapos na mga idol.
Kulambo, bro.
Masarap ang Pepsi pag mainit yung ulo ng ano.
Kalaban.
Hindi nakakapokus yung kalaban. Dapat lagi natin iinitin yung ulo ng kalaban.
Babaw. Pero babawi daw siya.
Ha?
Babawi daw siya.
Ala.
So, tara!
Yan.
Yan mga kaibigan.
Yun mga bogs, natapos na rin
So mga idol.
Ayan po.
yung bahay kubo ni
Ayan po. Tapos na po yung kunting bahay ni Raiko.
Raiko.
Ito lang muna yung
Abangan niyo yung kanya-kanyang
Ayan po mga tol.
ma-update muna namin.
Tapos na po namin.
mga kaibigan, no? Ang gulo ng
Ma-update natin sa kanya.
So,
Bukas.
Bukas, hanapin
yan.
Dyoleiks TV, Night
natin
Abangan nyo po mga tol.
Simulan namin yung paghanap.
Carlo Adventure,
Bukas hanapin na
Yung paghahanap po namin sa kalahating katawan ni Michie.
TV, TV, at syempre
yung mga lower body.
Dahil po,
yung dalawang ano natin, no, bunso.
Bro, meron parang nagbahay dito, bro. Bro.
Ayun mga pogs.
ano po kami,
Abang sa ating mga video.
split up po kami. Tatlo-tatlo siguro o apat na.
May bahay dyan.
Bahay.
Apat o apat no.
Bahay ng putyukan yan.
Siguro. So yun lang po mga tol. Please support my team Katakot Hunters no.
May ano dito.
Jpox TV, Don Carlo Adventure, Dyoleiks TV, The Mystery, Dansky TV, Emmanuel Xavier, Marvin the Creepy, and also sa channel po natin, Night Ghost TV.
Yun mga kaibigan, no, suportahan niyo yung buong team Katakot, no? Yun lang po mga kaibigan.
Sa mga hindi pa nakasubscribe, supportahan nyo ko mga tol.
G-Box TV, Dansky TV,
Maraming maraming salamat sa nagsuporta po sa atin. Mahal na mahal ko po kayo.
Box TV.